Birhen ng Kapayapaan,
Kapayapaan at mabuting paglalakbay, ipanalangin mo kami.
Upang kami ay tumanglaw, magturo at makatulong sa kaginhawahan ng iba at kagalingan ng aming kapwa, isinasamo namin na turuan mo at ilawan ang aming kaluluwa.
Birhen ng Kapayapaan at mabuting paglalakbay, panalangin mo kami.
Upang hindi kami mahibabaan ng iyong loob at kabanalan sa pamamagitan ng pag-adya mo sa mga kaaway ng katawan namin at kaluluwa.
Birhen ng Kapayapaan at mabuting paglalakbay, panalangin mo kami.
Upang gawaran kami ng biyaya ng karunungan, makilala namin ang masama at mabuti, talikdan namin ang kasamaan at matutunan namin na yakapin ang kagalingan. Tumibo sa puso namin ang totoong takot sa Diyos na pinagmumulan ng lahat ng karunungan.
Birhen ng Kapayapaan at mabuting paglalakbay, panalangin mo kami.
Upang magkamit ng pagpapala ang mga taong nanindigan sa kanilang pananampalataya sa gitna ng mga karahasan at pagpapahirap sa kanilang inaahon.
Birhen ng Kapayapaan at mabuting paglalakbay, panalangin mo kami.
Upang makamtan ng buong mundo ang matuwirang pag-ibig na katulad ng sa iyo at sa iyong mahal na anak, ihilig mo ang puso ng bawat tao sa mga bagay na nagpapabuti. Padadala sa bawat isa ng kapayapaang walang katapusan.
Birhen ng Kapayapaan at mabuting paglalakbay, panalangin mo kami.
Kami at mga naglalakbay na laging magkaroon ng kaligtasan at matiwasay na lakad. Kasama ng iyong anak, lagi mo kaming ipag-adya sa kapahamakan at ipagtanggol sa mga taong may hatid na masamang balak at gawain. Tulungan kami sa aming mahabang paglalakbay sa buhay.
At mabuting paglalakbay, Ina ng mga Pilipino, lagi ninyo pong samahan ang mga kapatid namin mga naghahanap buhay sa ibang bansa at ilagay mo sila sa iyong kanlungan bilang iyong mga anak. Samahan mo sila sa araw at gabi upang kahit sila ay malayo sa kanila, mga mahal sa buhay dito sa aming bansa, patuloy mo pa rin silang pagkaisahin at pagbuklurin sa kapayapaan ng iyong mahal na anak at kapangyarihan ng banal na Espiritu. Tulungan mo silang maging tapat at matatag sa buhay na lalo na sa kanilang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ipinapanalangin din namin ang mga kababayan naming nawala ng o naghahanap buhay pa ng trabaho, kasama na rin ang mga nagkakasakit, nasasaktan at naaabuso. Nawa ay dalhin mo sila sa kabutihang alang-alang sa kapurihan ng Diyos Ama. Amen.